Mistulang hindi kinagat ng publiko ang pambabatikos ng mga kritiko ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang foreign policy. Ayon sa isang dating opisyal ng gobyerno at kaugnay ng usaping ito, makakasama natin dyan si Migo Fajatin.
Matapos batikusin sa pagtitipon ng koalisyon ng mamamayan kontra giyera ang foreign policy ni Pangulong Bongbong Marcos, sinuri ng political analyst at dating presidential advisor for political affairs na si Ronald Llamas ang sitwasyon ng nasasangkot na kampo.
ninety percent ng mga Pilipino critical sa China. Kaya nga, ikalawa, maganda na naglabasan na out of the woodwork itong mga talking heads ng China at nagsama-sama, no?
Mhm. Mhm. Mhm.
Hindi, kumbaga, wala nang pagpapanggap. Ito yun eh. Ito yung mga, mga talking heads ng China. Ito yung magdedepensa sa China against our interest.
Ayon kay Llamas, isa lamang ito sa mga naratibo na ginagamit ng kabilang kampo upang atakihin ang pamamalakad at kredibilidad ng kampo ng administrasyon.
Isa yan sa mga mga atake sa presidente, yung kanyang foreign policy.
Mhm.
Kinonsolidate lang nila.
Oo.
Kaya tapos may mga iba pa, halimbawa yung pulburon, isa pa yan, di ba?
Mhm.
Posible yung elec- election na sinasabi ng iba ay fraudulent. So,
Hmm.
Mhm.
meron kang mga two or three lines of attack. No? At a certain point ay magko-, magkakwa niya, magko-converge at papaputukin nila.
Oo. Hmm.
Possibly, papaputukin nila yung pulburon.
Oo.
Dahil yun na yung ginagawa nilang narrative.
Mhm.
Ba't kayo papayag, mga sundalo, mga pulis, na ang inyong commander-in-chief ay isang adik?
Mm.
Naniniwala si Llamas na mahihirapang kumuha ng suporta ang nasabing koalisyon dahil sa patuloy na tensyon sa pagitan ng Pilipinas at ng China, na aniyay hindi naghahanap ng gulo ang Pilipinas at ipinagtatanggol lamang nito ang exclusive economic zone ng bansa.
Well, linawin natin, no? Ang pagdepensa sa ating teritoryo ay hindi paghanap ng gera.
Mhm.
Dinidepensahan lang natin eh, di ba?
<unintelligible>
Kung daw tayo war freak. Diyos ko po naman.
Oo.
Paano naman natin lalabanan yung biggest navy in the world?
Oo.
Di ba?
Oo.
Tayo pa ngayon ng war freak. Dinidepensahan lang natin yung ating teritoryo, no?
Mhm.
Sa, saan ba nanggaling itong mga to?
Mhm.
Ako si Migo Fajatin para sa mga kwentong politiko.